Hi guys, welcome back to Fil-Indian Family Vibes. So today, let's stay here in the kitchen because we have ganap here in the kitchen. We will cook 7 different of food for Nivit for traditional process. In that process, Ba already talk about, and also me, I already talk about in noon time. In noon time kasi, before ako natulog, before I sleep, Ba told me to take a bath because it's very important when you do the debate, very important that you are very clean. <laughs> But also just done take a bath. Ba took a bath before she cooked the food here. So hi Ba. Ba is very busy. What's that?
Lapsi.
Lapsi. Ba making also lapsi. So guys, today is October 10, October 10, and it's Thursday. Ba, kupra hakelo?
હકેલવાનું છે ને ભાઈ.
May pasulso ba ito karwano?
બસ તારે શું કામ નથી કરવાનું.
Nai na?
નહીં.
Okay.
પછી બટેકાને એવું કાપવાનું થાય ને
Masyak pa si banaw na?
હા.
Eh?
હા, પછી છેલ્લે.
છેલ્લે. So, we will cook shak later. So, the kids are still sleeping. What time now? Tisha? Kaya ni pasi jagardo. So, mamilo muna ako. I have to fold all the clothes here. Yan. Raining here. Yeah, it rained. Look at there. Ayan. Kasi વરસાદ છે na. This is a jaggery, but mix it in the tal, in the sesame. But making also something like sweets here.
બસ.
Huh?
થઈ ગયું.
થઈ ગયું.
હવે આમાં કાઢવાનું છે, આમાં.
Taste નથી કરવાનું ને?
નહીં, નહીં, નહીં.
This is very tasty. Sweet and tasty. For sure, this is Trisha's favorite. લગભગ jaggery ગોળ જરૂર કરીએ.
હા, છે, છે. બહુ ગળ્યું લાગે ને તો ન ભાવે.
So guys, it's done. આમાં શું કહેવાય બા?
હમ.
Ah, Talwart.
તલવટ.
So this is called talwart. So just like that, just add jaggery in it, then it's done. You don't have to cook it in the fire. So but already made like cook something here. What is here inside? Chana, like chickpea. Then what here? Okay, this is a bhat, steamed rice. Then talbart. So 1, 2, 3. Then we have here sukri. So 4. ચાર થઈ ગયું આ?
હમ, પાંચ થઈ ગયું, પાંચ.
પાંચ. Okay. So ayan. So paluto na ang ating, I think this is a rice pudding. Yan, rice pudding.
Kheer.
Kheer. So this is kheer. And ba શું કહેવાય?
સુખડી.
Sukri. So that's a sukri. Sukri.
Kali Kamani.
Kali Kali Kamani.
Kali Kamani. હા.
Acha. That's a sweet food. Ayan. Yan ginagawa ni Ba. Teka, gawin ko muna yung pinapagawa ni Ba sa akin. Ayan po, tapos na po kami magluto ng mga offering food at nagpray na kami in traditional way. Dahil nga nakalimutan ko ang aking dupatta maglagay sa noo, kaya tumayo si Ba para magkuha ng dupatta para ilagay ko sa aking noo. Kasi mga kaati, bawal po yan dito in traditional way. Dito sa India, pag magpunta sa temple or may prayer, even though in the house, dapat maglagay ng dupatta sa noo or takpan or tabunan ang noo. Kasi it's parang respect mo na rin sa respect sa kanilang tradition, no? So mga kaati, kung gusto niyo pong magpunta dito sa India or bago ka pa lang po dito sa India, ito yung mga bagay na dapat mong tandaan or huwag gawin sa kanilang tradition, mga kaate.
First, kung may dugo ka or menstruation month mo, red month mo, mga kaate, huwag po kayong magpunta sa mandir or temple. Huwag po kayong aapak sa temple, mga kaate. At kahit man sa bahay, huwag kang lalapit sa altar kasi dito in India, each houses in India, may mga small temple kami dito or altar. At huwag mo rin hawakan ang mga gamit na ginagamit pang dasal, mga kaate. It's very bawal yan, mga kaate. And second, do not wear slipper or shoes inside the temple, house or shop. Kasi hindi ba pag temple, it's very holy place yan dito sa India, mga kaate, pag temple na ang pag-uusapan. Hindi ba sa atin sa simbahan pwede tayong magsuot ng slipper or shoes inside the house. Pero pag dito sa India is temple, talagang bawal yan, mga kaate. At sa mga house naman, for example, bibisita kayo ng mga relatives nyo, huwag mong ipasok ang tsinelas mo, mga kaate. Bawal yan, mga kaate. Baka mapagalitan ka o mapagsabihan ka ng inyong relatives. Pag sa mga shops naman, dito kasi sa state namin, Gujarat state, ay kahit man mga clinic dito or small like a boutique or mga tindahan, ay hindi or binabawal ang magsuot ng tsinelas kung papasok ka, mga kaate. Kahit din dito sa mga clinic, small, small clinic ay bawal, mga kaate. Huwag or bawal paluin ang mga baka dito kasi po it's very holy yan dito sa India or Panginoon yan dito sa mga Hindus, mga kaate, sa mga Hindu religion ba. Kasi pag may mga patay rin or may mga occasion ay ginagamit nila ang baka kung kailangan talaga sa pagdasal naman, no. It's not all the time na magdasal kami ginagamit namin ang baka. Kung may ano lang, for example sa may patay, parang last day na ng patay ay may tinatawag kaming parang, yes, it's very holy yan dito, mga kaate. Kaya huwag niyong paluin ang baka, baka makulong pa kayo kasi pag may makakita sa inyo na pinalo mo ang baka ay talagang i-report ka nila or pagalitan ka nila or pwede kang makulong, mga kaate, no? Offer kayong flower, for example, magpunta kayo sa temple, may i-offer kayong flower sa Panginoon, ay huwag mo yang aamoyin, mga kaate. Kasi based in my experience ay naamoy ko, mga kaate. Mabuti naman hindi ako nakita ng Guruji, ay nakapansin lang sa akin yung brother-in-law ko at pinagsabihan niya ako. So that time hindi ko alam na bawal pa yung amoyin yung flower na i-offer mo sa Panginoon nila. So hindi ko na in-offer yung flower kasi hindi na pwede at bawal yun, mga kaate, kabastusan yun, mga kaate. And don't forget yan, mga kaate, kung magpunta kayo sa temple.
At kung magpunta rin kayo sa temple ay huwag nyo pong kalimutan magdala ng dupatta mga kate. Kasi sa mga prayers or traditional way, ang Muslim temple, kung magpunta kayo ay dapat nakatakip ang noo nyo mga kate or nakatambon ang noo ba or buhok mga kate. At isa din yan sa ginagawa ng lahat para respect natin sa kanilang religion mga kaate, no? Yung mga shinare ko po sa inyo mga kaate ay huwag na huwag nyo po yung gagawin yung mga pinagsasabi ko kasi totoo yan mga kaate, talagang pinagbabawal yan dito sa India sa kanilang religion, tradition mga kaate. At marami po silang mga pinagbabawal dito sa kanilang tradition, pero sa the next video ko na po i-share sa inyo mga kaate. Bilang pagsunod din po sa kanilang mga bagay na hindi gawin ay para na rin pagrespeto sa kanilang tradition mga kaate, no? Kasi lahat naman tayo may kanya-kanyang at ibang-iba ang paniniwala natin, ang tradisyon natin. Kaya respect lang po mga kaate. So guys, in traditional process, it's really important to have a coconut. And coconut also is it's a holy in India traditional. Yes, we will give this as a prasadi. We will distribute this to the neighbors. And as you can see, po na ba?
નહીં એમ તો લગભગ નહીં વાંધો.
Oh, as you can see, we have a nivit here. It's a offering food. We have a rice pudding and khichdi. Ito ay rin ay rice, pero para siyang it's a liquid type. Then we have a talbart here, rice. So ito, so kheer, yes.
Kheer, khichdi.
So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So we have 7 nivit food, offering food. So ino-offer na namin siya. Tapos na kami sa traditional process. So pwede na namin siyang tikman. Because at first, when cooking the nivit food, we cannot taste any food. It's bawal yan in traditional dito sa India. Kaya now we're done the process, so we can eat now. So ba makhawa taste saku machale na.
હવે છે.
Oh, sabi ni ba pwede na raw tikman. And dito rin, pag traditional process, kailangan mo magtambo ng dupatta sa ulo. Ayan. But it's look like this when doing a traditional process. Po ni ba ay sari. Ang suot ko naman ay night dress lang kasi sabi ni ba, because there's any visitors to come in the house, so it's okay if I wear just night dress because it's different kasi sometimes here some relatives, they have to go to their relatives to do the nivit, but here in India, but here in the house, we do this at home. So there's no need to wear like dress, sabi ni ba? So hindi ba?
So guys, in India, this is a coconut. So, kinakain namin ito. Then, this a water. So, water. Sasalain natin. So, ano siya yung may ano na ano, shell. So, iniinom namin ito. Nariyal na pan. Be half half karo. Isa na ito. Be half half karo.
હા, જો ધરાઈ દીધા.
બીજું આ જયા માસી એ.
શું આપ્યું?
બાને બાએ પીધું તું? ખાવાય કે ન ખવાય?
હા.
ખવાય, ખવાય, થઈ ગયો.
મારા બનાવ્યા.
તો રાખું.
ના ના, પી જાઓ, પી જાઓ.
પી જાઓ. હે સકરપારામાં નિવી ચાલે એમનો એમનેમ ખાવા. હા.
જયા માસી નિવેદ નથી કર્યા.
Acha. Binigyan kami ng aming renter ng sakarpara.
ઈ કે અમારે નિવેદ નથી થતા.
Ayan. In ba peeling the potato because that's our uulamin for tonight. Potato and kanda.
Nisha. અવડા બટાકા હોય ને તો.
Baray na ako na.
હા, જીરું બે. અને લીમડો પછી માં ઉપર કરો હાલશે.
Rasa walo na.
હા, રસાવાળો.
So guys, this is our food for tonight. Potato and kanda. Igisa ko lang siya. Then, lagyan ng masala. Then, ganun. It's cooked. Lagyan natin siya ng turmeric. At maglagay rin tayo ng chili powder. Konti lang kasi super maanghang ang ano, yung chili. Lagyan natin siya ng water. So, ganun lang kasimple mga kaibigan. Takpan lang natin. So, one whistle. One whistle now. One whistle then after. <laughs> Hi. You did not bring raincoat?
No.
Uh-oh. Arn!
એટલી traffic.
Bo traffic se.
હાય હાય, વરસાદના હિસાબે.
Ara.
કલાક થઈ ગઈ, કલાક થઈ ગઈ.
One, guys, Vicky came home early because we have a Nivit nga. We have to eat together in Nivit. So, nag-wait kami sa kanya. Then, sabi niya, like, he <clears throat> out from the office like 8:30. Then, nakarating siya dito. Ang sabi niya, 8. So, 8 p.m. siya. Then, nakarating siya 9. So, 1 hour you stay in the rain. Kasi super traffic daw kasi nga umulan kanina. So, maligo muna si Vicky before kami kakain.